Good morning, guys. Good morning. Ayan, ang ganda ng ating garden. Ang oras ngayon ay 5:45 pa lang. Kasi kanina, hinatid ko yun si Don Torres. Kararating ko lang. Hinatid ko si Don Torres sa train station. O, bago siya umano, umalis kahapon, ayan. Pinutulan niya na yung damo. Yan, oh. Ang lago na ng aking, ano, oh, aking halaman. Kasi pinudpod ko yan no October. Ganon din yung isa. No, ang ganda, no? So, pag ito madaanan lang ng ulan, ang bilis umano kasi ng ano eh, ng damo eh. So, ayan, oh. Ito, maganda ang bulaklak nito. Siguro yan, ililipat ko. Dito tayo. Ayan din, oh. Kuhanan ko muna bago magtaasan yung damo. Ayan. Naku, lobat. Yun. Malapit nang matanggal lahat ang bulaklak na yan. So, ito. Okay, sarado natin. Tayo dito. Tinamnan ko to ng mga beans, oh. Ewan ko kung tutubo yan. Oof. Pag ginaw, as in maginaw. So, yan. Na, nilipad ng hangin kahapon kasi ang lakas ng hangin, grabe. Kahit nag-grill ako kahapon eh. Grill kami ng isda, kaya nandoon yun sa kanto. Ayan. Dahil dito lakas ng hangin, kaya dyan ko inano. Tingnan natin yung ating halaman. Yan. Ating spinach. Yung aking kamote, ewan ko kung success ba yan. Tingnan lang natin. So, yan. <clears throat> Ginawa ko ng probinsya. Ito kasi, ano ang tungo ulan eh. Dito. Ito kumukuha ng tubig, pandilig ko.
O, dito ko inano yung imbak ko, yung basurahan ko. <laughs> Yan. Sa isang lugar yung aking kalat. Ayun. Nako, Diyos ko. Ayan, may bagong hukay na naman, oh. Daga na yan. Pero may pakinabang din, ha. Ang ganda kasi ng lupa dyan sa ano. Ayan, oh. <clears throat> Bagong hukay niya. Ayan, oh. Ayan. So, tapos, inilipat ko na yung aking squash. Ay, hindi, hindi to squash. Ano to? Yung kalabasa. Iba kasing squash dito eh. Yung parang upo ang lasa, matubig. Siguro magiging success to. Dito ko siya nilagay kasi paggapangin ko yan siya dyan sa puno. Dito kasi magandang araw, no? Sa umaga at saka sa hapon. Ngayon kasi mag-aalas 6 pa lang eh. Ayan. So, ayan. Kuhanan muna natin bago maging talahib ulit. Ayan. So, mahawan, maaliwalas siyang tingnan. Ayan. Ayan. Basta ma-maintain lang naman tong ano. Pero mabilis talagang tumubo. Kaya pag nag-iikot-ikot ako rito, no, sabay ano ng ano. Kahit dyan, daming mga tumutubong mga damo-damo. Agad dyan, agap, no? Yan, katulad niya, no? Yan, parang <clears throat> ito. Yan, oh. Ayan, damo yan. So, yan. Ayan lang. So, at least may libangan tayo. Hindi tayo nabobored sa buhay. Kaya habang may hawak na yosi, ikot-ikot, bunot-bunot. So, ayan lang. Pang-upload lang natin to.